Sa paglapit ng ikaapat na taon ng digmaan sa Ukraine, patuloy ang Ukraine sa paghahanap ng paraan para labanan at saktan ang mga puwersa ng Russia at depensahan ang sarili mula sa mga sundalo at drone na ipinapadala sa kanila. Marami sa mga bagong paraang ito ay nilikha sa Ukraine, na nagkaroon ng nangungunang industriya ng paggawa ng drone sa mundo, maliban pa sa paggawa ng bagong misil at sandata laban sa Russia. Hindi masama kung may bagong teknolohiya mula kanluran sa Ukraine. Malapit nang makuha ng Ukraine mula Estados Unidos ang mga bagong sandatang kayang magdulot ng matinding pinsala. Dalawa sa mga sandatang iyon, sa katunayan, pareho ng handang lumipad at gawing abo ang mga drone at sundalo ng Russia sa unahan. Noong Disyembre dalawa, iniulat ng United twenty-four Media na aktibong sinusuri ng Ukraine ang pagbili ng mga helicopter na gawa sa Estados Unidos na ilang buwan na nitong sinusubukang bilhin. Mas maganda pa, maaaring maaga pang dumating sa Ukraine ang dalawang helicopter na Bell A H isa Z Viper at utility helicopter Isa Y Venom kaysa inaasahan dahil ang mga gumagawa ng pareho ay may ekstrang kapasidad sa produksyon. Ang ekstrang kapasidad na ito ay kinumpirma ng Vice-Presidente ng Bell, si Jeffrey Schlosser, na nakausap ng Flight Global upang kumpirmahin ang posisyon ng gumagawa. Iniulat ng Defense Express na sinabi ni Schlosser, Vice-Presidente ng Bell, na mayroon lang silang isang kontrata para sa helicopter delivery ngayon. Ayon sa ulat, aabot sa dolyar, isa bilyong halaga ng Bell helicopter ang darating sa Nigeria sa dalawang libo at dalawampu't walo. Giit ni Schlosser, kaya ng kanilang kumpanya tumanggap ng higit sa isang kontrata. Mas maganda pa, natapos na ng kumpanya ang mga order tulad ng paggawa ng helicopter para sa Estados Unidos Marine Corps, Czech Republic at Bahrain. Ibig sabihin, pulido na ang proseso ng Bell kaya kaya nilang tuparin anumang order mula sa Ukraine. Ang problema, gaya ng dati, ay wala pang eksaktong laki ng order o schedule ng pag-deliver para sa mga bagong helicopter na inanunsyo. Pag-uusapan natin ang hamon na yan mamaya. Una, suriin natin kung ano ang makukuha ng Ukraine kapag natuloy ang pagbili ng dalawang bagong helicopter. Simulan natin sa Viper. Ayon sa Naval Air Systems Command, Naval Air Systems Command website, nandun ang mahahalagang detalye ng attack helicopter na ito. Ayon dito, ginagamit ng Estados Unidos Marine Corps ang mga Viper para sa iba't ibang operasyon. Kabilang na ang pagbibigay ng close air support sa mga sundalo, armado na escort at reconnaissance, at mga anti-armor na operasyon. Napatunayan ding kapaki-pakinabang ang helicopter bilang anti-air asset at kontrol sa sumusuportang armas. Lahat ng ito ay nagpapakita kung paano maaring gamitin ng Ukraine ang Viper kapag ito ay napunta na sa mga front line sa Ukraine. Ang Viper ay may apat na talim na composite rotor at tail rotor. Kapag pinagsama ito sa performance-matched na transmission, Ginagawa nitong isa ang chopper sa pinakamabilis at pinakamaneobrang magkakaroon ang Ukraine sa kanilang arsenal. Nakamamatay din ang helicopter na ito. Ang Viper ay may anim na wing stores para sa armas at pinapatakbo ng piloto at kopiloto na pwedeng maging gunner. Nagbigay pa ng dagdag na detalye ang Bell. Gumawa ng chopper. Ipinagmamalaki nito na ang kanilang helicopter ay dinisenyo para sa matitinding sitwasyon sa isang profile na nagsasabing ang Viper ay nagbibigay kakayahan sa crew nito na alisin ang mga banta sa hindi masukat na layo, kahit na medyo exaggerated gaya ng inaasahan mo mula sa isang profile na nagsisilbi ring marketing document. May basehan ang mga pahayag ni Bell. Ayon sa Bell, ang helicopter nila ay umaabot ng dalawang daang knots o dalawang daang nautical miles kada oras. May tatlong daan at sampung nautical mile na saklaw ito. Kaya kayang marating ng Ukraine ang malalaking bahagi ng teritoryo nila gamit ilang helicopter. Ayon sa Bell, kayang lagyan ng Viper Weapons Bay ng dalawang Sidewinder air-to-air at labing-anim air-to-ground missiles. Perpekto ito para sirain ang mga posisyon ng artilyeriya at anti-aircraft ng Russia. May smart target sight system ang Viper na tumutulong sa mga piloto na makita ang mga target kahit anong panahon, araw o gabi. Ayon sa Bell, ito ay third generation system na dumaan sa maraming pagbabago para mas maging epektibo. Ibinunyag ng Bell na kaya umorder ang Estados Unidos Marine Corps ng chopper na ito ay dahil dinisenyo ito laban sa kalawang mula sa alat ng tubig dagat. Ginawang marinized ang mga bahagi ng Viper ayon sa Estados Unidos Navy specs, kaya't inirerekomenda ito ng tagagawa para sa operasyon ng Ukraine sa Black Sea. Bagamat tiyak na mapapansin ang Viper bilang isang attack helicopter, hindi rin dapat maliitin ang papel ng Venom chopper na nais bilhin ng Ukraine. Ang mga Venom ay utility helicopter na sa madaling salita ay ginagawa silang isang all-around na gamit sa himpapawid. Kayang gawin ng utility helicopter ang iba't ibang gawain tulad ng pagdadala ng tropa, gamit, command at control, paglikas ng sugatan, at suporta sa putok para sa lupa at himpapawid na unit. Muli, nagbibigay ng ilang impormasyon ang website ng Naviair tungkol sa Venom at binanggit na napalitan na nito ang utility helicopter isa and Huey sa mga operasyon ng hukbong dagat. Tulad ng Viper, ang Venom ay may apat na talim na composite rotor system na mas pinahusay ng bagong makina at transmission kumpara sa dati. Pinahusay ni Huey Bell ang helicopter sa pamamagitan ng mas malaking kapasidad ng kargamento, mga upuang ligtas para sa crew at pasahero, at mga flat panel display na nagbibigay ng lahat ng impormasyong kailangan ng piloto sa labanan. Hindi tulad ng Viper, na isang magaan na chopper na may kaunting crew, ang Venom ay dinisenyo para sa labindalawang katao na crew. Kasama sa labindalawa na ito ang crew, chief, piloto, co-pilot, at gunner. Ang walong natitirang upuan ay inuupuan ng Estados Unidos Marines na naka-unipormeng panglaban. Isipin mo, makakahanap din ang Ukraine ng gamit para sa chopper. Ipinakita rin ng Bell ang kanilang utility chopper at nagbigay pa ng ilang detalye na lalong nagpapakita kung bakit magiging magandang dagdag ang Venom sa himpapawid na arsenal ng Ukraine. Sabi nila, Ang Venom ay may bilis na isang daan at pitumpung knots o mga isang daan at pitumpung nautical miles kada oras at may saklaw na humigit kumulang tatlong daan at dalawamput limang nautical miles. Ang infrared sensor system na naka-integrate sa helicopter ay nagbibigay daan sa maagang pagtukoy ng mga paparating na banta, kaya't maaaring magsagawa ng kontraopensa bago pa man makarating ang mga banta sa helicopter. Tungkol naman sa mga armas, maaaring iakma ang mga ito ayon sa partikular na layunin ng misyon. Bagamat binanggit ni Bell na may iba't ibang klase ng rockets na kayang iputok ng Venom. Alam natin na may espasyo ang chopper para sa gunner, kaya may baril o sinap, baril o kanyon itong gamit. Ang marinization na ginamit sa Viper para sa Marines ay ipinatupad din sa Venom. Maaring ikabit ang hoists, fast ropes, at firefighting kits para sa espesyal na operasyon at mabilis na pag-deploy ng tropa. Malawak ang versatility ng Venom at mahusay itong kasama ng Viper o bilang multi-role chopper. Sumusuporta sa operasyon ng Ukraine sa lupa, himpapawid at dagat. May isa pa pala. Gaya ng ipinaliwanag ng United dalawampu't apat Media, halos walumpu't limang porsyento ng mga bahagi ng Viper at Venom ay magkapareho. Maaaring hindi ito mukhang malaking bagay hanggang sa mapagtanto mo iyon. Ang magkatulad na bahagi ng dalawang helicopter ay nagpapadali sa maintenance at logistics para mapanatiling lumilipad ang mga ito. Kung gumagana sa Venom, malamang gumagana rin sa Viper at vice versa. Nakikinabang ang Ukraine dahil iisa lang ang pinagkukunan ng karamihan sa pyesa ng kanilang helicopter, kaya mas matagal nila itong magamit. Kahanga-hanga ito. Pero baka maalala mo ang mga babala na nabanggit namin kanina sa video. Wala pang kumpirmadong laki ng order o halaga mula sa Ukraine o Bell. At hindi pa opisyal na natatapos ang pagbili ng mga helicopter na ito. Pero papunta na roon ang pagbili. Sa isang ulat noong Nobyembre, isa ibinunyag ng technology dot org na nagsimula na ang Ukraine sa unang hakbang para makuha ang dalawang helicopter na ito sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga liham ng intensyon. Ang mga liham na iyon ay pirmado na ng mga kinatawan mula sa Ukraine at Bell. At maaari lang nating ipalagay na ang mga liham na iyon ay naglalaman ng mga detalye na hindi pa isinasa publiko kung ano mismo ang gustong bilhin ng Ukraine. Ayon sa technology dot org, tila napagdesisyunan na ang lahat. Ang mga letters of intent or letters of intent ay napirmahan na at malamang na parehong darating sa Ukraine ang Viper at Venom. Matagal nang hinintay ng Ukraine ang yugtong ito. Kahit pinirmahan ang letters of intent noong Nobyembre, matagal nang interesado ang Ukraine sa Viper. Higit isang taon na. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat, iniulat ng Defense News na tinanong ng Ukraine ang tungkol sa labindalawang Viper na tinanggihan ng Slovakia ngayong taon. Mukhang walang kinalaman ang pagtanggi na iyon sa kalidad ng chopper. Sa halip, naging maingat ang bagong gabinete ng Slovakia sa desisyon ng dating gobyerno na bumili ng labindalawang Viper at muling pinag-iisipan ang desisyon. Umaasa ang Slovakia na makakuha ng diskwento mula Estados Unidos para sa Viper na dating inalok sa tatlong daan at apatnapung milyon sa gobyerno ng Slovakia. Hindi na iniintindi ng Ukraine ang mga dahilan sa iba pang sandata ng Amerika, gaya ng anti-air defense at F labing-anim. Alam lang nila na may tsansa silang makuha ang mahalagang helicopter. Si Vladimir Chenko, na isang mambabatas ng Ukraine mula sa partidong pampulitika na Batkivshchyna, ang nagpaliwanag kung gaano kapakinabang ang mga Viper para sa Ukraine noong panahong iyon. Kailangan namin ang mga helicopter para sa mga sundalong lumalaban sa frontline sa Donetsk, Zaporizhia, at iba pang rehiyon ng Ukraine. Sinabi rin ni Ivchenko na namuno siya sa isang operasyon sa Kursk. Sumulat si Ivchenko sa administrasyon ni Biden para hilingin ang mga helicopter para sa Ukraine. Ngunit tila walang nangyari sa liham na iyon. Pagkalipas ng isang taon, may nilagda ang Letters of Intent para sa bagong kasunduan kasama ang Defense Express. Kasama sa kasunduan sa pagitan ng Bell at Ukraine ang pagsusuri ng mga paraan para sa industrial na kooperasyon. Bukod pa sa mga tala tungkol sa pakikipagtulungan ng Bell sa gobyerno ng Estados Unidos sa pagbebenta. Ang pagbanggit sa gobyerno ng Estados Unidos ay nagpapakita ng isa sa dalawang hadlang para sa Ukraine. Ang layunin na bumili ng Venom at Viper helicopter ay natupad, kung saan dalawang chopper ay lumilipad na sa Ukraine. Ayon sa Defense Express, sa pagbili ng armas mula Estados Unidos, hindi sa manufacturer ang kasunduan, kundi sa pagitan ng mga gobyerno. Sa madaling salita, kailangang pumirma ng kasunduan ang Ukraine sa gobyerno ng Estados Unidos na siyang mag-order ng mga helicopter mula sa Bell. Kaya may hadlang na kailangang lampasan ang Ukraine na pagtanggap ng Estados Unidos. Ibig sabihin, hindi basta-basta makakagawa ng kasunduan ang Ukraine sa Bell para bumili ng Venom o Viper. Ang pagtanggap ng Estados Unidos government ay nagdudulot ng tanong sa kinabukasan ng plano ng pagbili ng Ukraine. Ayon sa ulat ng Ukraine Business News, noong Setyembre, walo nag-uusap pa lang ang Estados Unidos at Ukraine tungkol sa posibleng isang daang bilyong kasunduan sa armas at wala pang formal na pahintulot mula sa Estados Unidos. Sa kasunduang ito, makakakuha ang Ukraine ng maraming armas mula Amerika habang makakamit ng Estados Unidos ang ilang karapatan o lisensya sa teknolohiyang pangdepensa ng Ukraine. Mga kondisyon na patuloy pang pinag-uusapan at hindi pa napagkakasunduan. Para sa Washington, kahit ang posibilidad ng ganitong kasunduan ay malaking estratehikong at ekonomikong bentahe na. Magdadala ito ng bilyong dolyar sa Estados Unidos defense sector at posibleng palawakin ang kontrol ng Amerika sa mga inobasyon ng Ukraine na mahalaga sa negosyo o militar sa hinaharap. Hindi pa formal tinatanggap o naipapatupad ng Ukraine ang kasunduan. Sa halip, binanggit ng U B N na nakabili na ang Kyiv ng humigit kumulang dalawang bilyong halaga ng mga sandatang Amerikano sa pamamagitan ng umiiral na mga paraan bago pa mailathala ang kanilang artikulo. Iba pa ito sa isang daang bilyong panukala. Malinaw sa negosasyon na umaasa ang Estados Unidos na makakakuha ng higit pa sa pinansyal na bayad. Ipinapahiwatig nito na kung nais ng Ukraine na makakuha ng access sa mga mataas na demand na plataporma tulad ng Viper at Venom. Maaaring kailanganin nitong mag-alok ng teknolohikal na kooperasyon bukod pa sa pondo. Ngunit sa kabilang banda, hindi palaging makakasiguro ang Ukraine na magiging handa ang Estados Unidos na makipagkasundo pagdating sa pagbili ng mga armas. Lalo na ngayon na muling nagsimula ang Estados Unidos ng pagsisikap na ipilit ang isang planong pangkapayapaan para sa digmaan sa Ukraine. Hindi na namin tatalakayin ang orihinal na plano ng Amerika dito. Panoorin mo na lang ang video namin para sa dalawampu't walong puntos. Babanggitin namin na ang unang draft ng plano ay pabor sa Russia. Nagpulong na ang Estados Unidos at Ukraine at binago ang plano. Gayunpaman, nakipagpulong din sa Moscow kay Putin ang mga sugo mula Estados Unidos. Habang ginagawa namin ang video na ito, lumalabas ang posibilidad na maaaring hindi na ganoon ka pro-Ukraine ang posisyon ng Estados Unidos sa hinaharap. Mahalaga ang mga pag-uusap na iyon kay Putin. Kung pumayag ang Amerika sa mga hiling ni Putin at dagdagan ang presyon sa Ukraine, maaaring bawiin din ng Amerika ang pahintulot ng Ukraine na bumili ng sandata mula sa Estados Unidos. Kailangang magtimpi ng Ukraine at suportahan ng Estados Unidos para maging posible ang pagbili ng Viper at Venom Chopper. Ang usapang pera ay nagdadala sa atin sa pangalawang hadlang. Hindi mura ang Venom at Viper helicopter. Mahirap sabihin kung magkano ang sisingilin sa Ukraine para sa mga helicopter na ito dahil kulang ang detalye tungkol sa dami ng order. Ayon sa United dalawampu't apat Media, anuman ang paraan ng pagpopondo ng Ukraine, kailangan pa rin nilang maglaan ng halos isang bilyon para sa pagbili. Binanggit ng outlet ang pagkansela ng Slovakia sa labindalawang Viper chopper na ayon dito ay humantong sa pagbili ng bansa ng labindalawang Black Hawk imbes na F labing anim na nabanggit kanina. Pinag-usapan ng United dalawampu't apat Media ang pagbili noong dalawang libo at labing siyam ng Vipers at Venoms mula Czech Republic. Ang, ang kasunduan ay nagkakahalaga ng dolyar, anim na raan dalawamput dalawang milyon sa gobyerno ng Czech o mahigit walong daang milyon kapag inangkop sa implasyon sa dalawang libo dalawamput lima. Ibig sabihin, maaaring palitan ng Ukraine ang Slovakia sa Bell at bibili ng hindi bababa sa labindalawang helicopter. Kaya ang paggastos ng isang bilyon ay hindi masyadong ambisyoso. Pasok din ito sa loob ng isang daan bilyong saklaw ng iminungkahing kasunduan sa armas ng Estados Unidos at Ukraine na kasalukuyang pinag-uusapan. Ang dolyar, isa bilyong halaga ay pinatotohanan ng ulat ni Bloomberg noong Disyembre isa. Ayon sa ulat, nagkataon lang na ang Ukraine ay naghahanap ng isa Bilyong euro o humigit kumulang labindalawang bilyong dolyar bilang karagdagang pondo mula sa Europa bago matapos ang dalawang libo dalawampu't lima at ang perang iyon ay gagamitin para bumili ng armas mula sa Estados Unidos. Ayon kay Aliona Getbanchuk, embahador ng Ukraine sa NATO, lubos silang nagpapasalamat sa mga bagong ambag ng kaalyado. Makakatanggap ang Ukraine ng tuloy-tuloy na kagamitan sa pamamagitan ng Pearl. Mukhang maayos ang lahat. Kailangan ng Ukraine ng isang bilyon para bumili ng Viper at Venom helicopters at humihingi ito ng tulong mula sa mga kasosyo sa Europa. Ipagpalagay natin na walang magiging problema para sa Ukraine ang dalawang hadlang na napag-usapan natin. Pumayag ang Estados Unidos sa mga pagbili at nakuha ng Ukraine ang pera. Hindi pa natin alam kung gaano katagal gawin ang Bell dahil posibleng abutin ng taon para matapos ang ganoong karami. Kung makuha ng Ukraine ang mga helicopter, saan nila ito gagamitin? Maaaring gamitin ng Ukraine ang Venom at Viper para durugin ang mga puwersa ng Russia sa unahan. Ganoon nga, lalo na't pareho namang may air-to-surface capability ang dalawang helicopter. Gayunpaman, ang pangunahing gamit ng Ukraine sa mga helicopter sa ngayon ay tila mas pangdepensa. Ayon sa Business Insider noong Oktubre, isa mas umaasa na ang Ukraine sa mga helicopter crew nila para labanan ang daan-daang drone ng Russia sa kanilang himpapawid. Ang, ang crew na ito, gamit ang advanced sensors, ay nagpapabagsak ng apatnapung porsyento ng mga drone sa kanilang rehiyon at kayang mag-operate sa anumang panahon. Parehong may ganitong mga sensor ang Venom at Viper. Bukod sa mga rocket, air-to-air na mga bala at baril, maaaring maging kapaki-pakinabang ang mga ito sa depensa laban sa mga drone. Kailangan pa ng Ukraine ng mas maraming tulong mula sa kagawaran ng air defense. Lalong dumarami ang drone attacks ng Russia habang papalapit ang dalawang libo dalawampu't lima ayon sa A B C News. Noong Oktubre, nagpadala ang Russia ng limang libong tatlong daan at labindalawang drone sa Ukraine at napabagsak ng Ukraine ang halos walumpu porsyento nito. Ang mga helicopter tulad ng Venom at Viper na nagpapatrolya sa Ukraine ay maaaring makatulong sa pagtaas ng pagharang. Tiyak na hindi nagpapabagal ang Russia sa kanilang mga pag-atake mula sa himpapawid. Noong Nobyembre dalawampu't siyam pinakawalan nito ang halos anim na raang drone sa Ukraine sa isang gabi, na pumatay ng tatlo at nag-iwan ng maraming sugatan, ayon sa Euronews. Ganyan kalawak ang drone attacks ng Russia na hinaharap ng Ukraine ngayon. Ang mga helicopter na may dalang lahat ng kagamitan na kailangan para mabawasan ang epekto ng mga pag-ataking ito mula sa himpapawid ay magiging malaking tulong sa arsenal ng Ukraine. May option din ang Ukraine na gamitin ang Venom at Viper helicopter para sa opensiba. Noong Marso dalawang libo at dalawampu't tatlo, Sinabi ng JINSA na ginagamit ng Ukraine ang kanilang helicopter para mag-supply at maglikas ng mga tropa. Parehong gawain na lalo namang mahusay ang Venom. Mas gusto ng mga piloto ng Ukraine magpalipad sa gabi na kaya ng Venom at Viper. Ang paglipad sa gabi ay nagbibigay ng posibilidad na magamit ng Ukraine ang Viper para magsagawa ng mga aerial assault laban sa mga command post ng Russia, pagtitipon ng tropa, posisyon ng artilyeriya, at maging mga unit ng air defense nang hindi namamalayan ng Russia, hanggang sa bumagsak na lang ang mga rocket at missile. Hindi rin dapat maliitin ang kakayahan ng Venom bilang transport helicopter. Noong, noong Nobyembre, isa iniulat ng Reuters na sinabi ng Ukraine na nakapaglapag sila ng Black Hawk helicopter na may special forces sa lungsod ng Pokrovsk na kasalukuyang may labanan. Sabi ng Russia na napatay nila lahat ng sundalong iyon, pero di pa ito kumpirmado. Mahalaga rito na ginagamit ng Ukraine ang mga helicopter para dalhin ang pinakamahusay nilang sundalo sa pinakamainit na bahagi ng frontlines. Malaking asset ang Venom kung itutuloy ng Ukraine ang ganitong taktika. Dahil kaya magsakay ng walong sundalo, pwedeng magbigay ng fire support ang mga Viper sa Venom helicopter para masigurong ligtas ang paghatid ng mga sundalo. Mahalaga ang dalawang Estados Unidos made helicopter para sa Ukraine dahil pirmado at aprobado na ng Ukraine at Bell ang kanilang letters of intent. Kailangan na lang ang pag-aproba ng Estados Unidos at pagtiyak ng Ukraine na may pondo para mabili ang Venom at Viper. Kung malalampasan ang dalawang hadlang na iyon, maaaring malapit nang harapin ng Russia ang matinding problema dahil sa dalawang helicopter na hindi pa nila nararanasan sa Ukraine. Dahil sa mga hybrid na atake ni Putin sa Europa, napilitan ang NATO na maging handang mangunang umatake. Isang bagay na di pa naranasan ng Russia. Ikinagulat ng Russia ang bagong doktrina ng NATO. At malalaman mo ito sa aming video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang video tungkol sa mga pinakabagong sandata na balak gamitin ng Ukraine para ipagtanggol ang sarili laban sa Russia. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.